So hi guys, ngayon welcome sa panibagong ating video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, ito ang content natin ngayon. Kailangan natin triman tong bougainvillea natin to guys, ayan. Ayan na kasi kung mapapansin nyo, may bulaklak na siya pero yung itsura niya guys is nagwa-wild.
May bulaklak na.
Ayan no. Kasi hindi natin to na-triman. Ayan.
Hindi mo natitriman, hindi natin. Hindi, sorry.
Ay, hindi talaga namin siya tinitriman guys kasi kailangan namin yung sanga niya. Kailangan natin kasi itong pang ano, pangpunla. Kaya pinahaba-haba muna talaga namin. Wait lang. Ayan guys oh.
Ito na yung pagtitrim. Ganito ang mangyayari sa kanya pag natriman siya. Ganito siya kaikli.
Ano naman?
Ganyan kaikli lang oh. Ang naiwan.
Ayan guys, oh, kita mo ba? Yung naiwan guys, ganito lang.
1, 2, 3, 4.
Halos ganito lang kalaki. Yung iniwan ni mama. Ayan oh. Ayan guys, kaya natin to tinitriman. Kasi bukod sa pwede natin gamitin yung mga sanga niya is para ano guys, sabay-sabay sila mamulaklak tapos hindi pangit yung itsura niya. Kasi guys, pagka ganito kasi na nagwa-wild yung itsura niya guys, hindi siya ganun karami yung bulaklak. Ayan oh. Kung mapapansin nyo, konti lang yung bulaklak niya guys. Ayan oh.
Saka
Hiwa-hiwalay pa. Kaya kailangan natin siyang triman para dumami yung sanga niya. Pag dumami yung sanga niya guys, doon mas dadami yung lalabas na bulaklak. At saka syempre hindi siya sabog tingnan, hindi siya kalat. Compact siya kasi nga maliliit na lang yung iniwan natin sa kanya. So dikit-dikit yung magiging bulaklak nito. Ayan guys oh. Tingnan nyo naman mag-trim si mama guys. Ang liliit na lang ng iniiwan. Swerte na kung may maiwan siya na ano guys eh, na isang dangkal kahaba. Ayan. Abangan nyo guys sa susunod na araw. Video natin guys ito. Ipupunla natin sila ng ICU.
Bidaway natin si...
Oo, ngayon namin siya i-video guys, pero sa sunod na araw namin siya ilalabas. Alam naman sa isang araw, dalawang beses tayo mag-upload. Ayan guys oh.
Ah, ang haba.
Yung iba, pwede naman kayong mag-trim guys gamit yung mga, ano bang tawag sa malaking gunting? Yung mahaba.
Ano tawag doon?
<laughs> Basta yung gunting na mahaba guys, pwede kayong gumamit ng ganun. Kaya dito, ang ginagamit lang namin is yung maliit na cutter para matansya lang ni mama yung haba na gusto niyang iiwan. Kasi medyo mahirap kontrolin nyo doon guys pag kayo malaking gunting ang ginamit nyo. Ayan o.
Tapos yung mga ano, yung mga original tanggalin na rin. May mga humahalo kasi na mga original.
Ito guys, oh, yung mga ganito. Kita nyo to, yung tumutubo sa original na puno, kailangan natin ito tanggalin. Sa ibang video ko guys, i-explain ko to sa inyo kung bakit kailangan natin ito tanggalin. Ayan. Kasi may mga disadvantage kasi guys pagka pinabayaan nyo to na mabuhay. I-content din natin to, ayan. Para mas madali natin siya ma-explain, igagawan ko siya ng ano, separate na video. Ayan na.
So ayan guys, yung mga naputol ni Mama, ayan, oh. I-ano natin to, ipupunla ng ICU method. Ayan siya.
Wala akong ano, wala
Wala kang Ay, wala kang napatungan.
akong patungan.
So ayun guys, ipapakita pala namin sa inyo yung ano nito. Resulta. Ay hindi resulta. Yung iba namin na natriman guys na ano, na bougainvillea. Papakita namin sa inyo yung itsura niya pagtatapos na siyang matriman. Kasi mas maganda yung tubo ng bulaklak niya, mas marami siyang sanga. Ayan o.
Hindi siya buhaghag.
Oo, hindi siya buhaghag. Ito kasi ayan guys, yung pangit ng itsura niya kasi ang haba ng sanga.
Tsaka, tingnan mo to, oo, ang haba ng sanga.
Tapos ang pinaka ayaw ko talaga guys pagka ganito yung ano, tingnan niyo yung bulaklak niya guys, hiwa-hiwalay, ang lalayo sa bawat isa. Hindi tulad ng mga natriman natin, yung mga pinapakita namin sa inyo sa vlog is dikit-dikit yung bulaklak. Ganito ang mangyayari guys pagka hindi nyo sila naalagaan talaga sa trim. Bukod sa konti ang bulaklak, yung bulaklak niya is hindi ano, hindi sila dikit-dikit, oh, hindi siya compact.
Compact.
Hiwa-hiwalay, medyo malalayo pa nga yung distansya eh, oh. Ayun guys, ayun pa yung iba natin, may mga bulaklak. Ayun, oh, konti lang siya tapos mapapansin nyo layo-layo. Ayan.
Aray, aray, aray.
Ay, sorry. Ayan na. Ayan guys, abangan nyo yung video na gagawin natin dito guys sa pag-aano nito, pagpupunla. Kasi ang daming nagtatanong guys kung ano ba yung mga mahihirap buhayin na ipunla, ganun. Ano mga variety, ganyan. Tapos kung paano ba tayo mag-ICU, naglalagay ba tayo ng mga rooting powder, mga ganun dun.
Ano rotten hormone?
Mga rooting hormones, doon natin i-explain.
Yung mga para pang paugat.
Oo, mga pampaugat. Ay, ano. Kung mapapansin nyo, ang mga kinukuha talaga ni Mama, karamihan talaga talbos. Kasi yan din yung pinakakailangan din namin pagka nagpunla. Talbos talaga guys.
Kahit na, pero lahat naman nabubuhay, pero maganda yung ano.
Kasi guys, iba kasi ang method sa ganito eh. Oh. Kung mapapansin nyo to guys, ito yung talbos niya sa dulo. Nakikita din nagpo-focus. Ayan. Ay, ito yung ano niya, yung talbos.
Sa katawan ko talaga ha.
<laughs> Hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi, dito kasi ayaw mag-focus yung nakikita niya yung mga damo-damo sa likod. Eh, ito.
Pag sa akin, walang talagang ano ah.
Ayan, nagpo-focus siya, di ba? So, ayun guys, magkaiba kasi yung method ng pagpunla natin dito sa talbos, saka dito sa medyo mature na guys, dito sa mga malalaki.
Ito, pwede pa to sa ICU. Yung brown.
Oh, pwede ba to? Kailangan kasi guys itong mga matataba, yung mga medyo malalaki na. Ito kasi guys, ano pa eh, kulay green pa. So, hindi pa to totally matured. So, pwede pa siya sa ICU.
Yung isang method kasi guys, kailangan kulay brown na to. Mas madali naman ipunla yun compare sa ICU. Yung ICU kasi guys medyo matrabaho pero ang ganda ng kinakalabasan.
Lang.
Yun. Kasi yung isang method guys is madalian lang yun.
Pero nabubuhay din naman. Aray ko.
Oo, buhay talaga halos lahat pag tayo nagpupunla. Kaya papakita natin sa kanila yung sekreto natin bakit ba nabubuhay lahat.
Nabubuhay ba lahat? <laughs> Meron naman din namamatay. Pero
May, sabihin mo na 95% buhay.
may, oo, kung minsan. Pero may time din kasi na, may part kasi kung minsan na, alam mo ba yung, lalo na pag umuulan, na kung minsan ang daming namamatay sa ICU. Pero pag ganitong tag-init na, maganda na siya mag-ano.
Siyempre, kaya nga ano tayo ngayon eh. Pag tag-ulan talaga, siyempre, yun nga pinakakalaban ng bougainvillea eh, ulan. Kaya naman pagka umuulan, wala na nga bulaklak, wala pang dahon.
Oo. Lalo na dito sa atin, Zambales.
So ngayon nga guys, ayan no, medyo makulimlim ngayon dito sa atin.
Ang hirap manguha.
Pero okay din yung ganito makulimlim kasi ano, okay siya magtrabaho. Ayan no. So ayan guys, yung bridal white natin, ang dami-dami bulaklak. Eh, kaya gustong gusto ko yung bridal white eh. Oh. Ang ganda ng kulay niya, puting-puti. Ayan no. So balik tayo dito. So ayan na siya guys. Medyo kung titingnan niyo sa malayo, ayan, nawawala na. Yung mga, kumbaga yun yung mga sobrang buhok. Op. Nahulog yung salamin ni mama.
Nahulog yung antipara ko.
Kunin natin.
Nahulog yung antipara ko, no? Teka lang.
Mama, ma.
Galit lang. Mali ang paglagay ko sa ano?
Sa
Mga, ano, ano siya?
nag
At baliktad-baliktad.
wala namang problema yan kahit nagkabalik-baliktad. Pero syempre pagka kukunin kasi yan guys, maraming tinik. So masakit sa kamay. <laughs> Dapat pa nag-aalaga kayo ng bougainvillea guys, masanay na kayo sa ano, tinik ng bougainvillea.
Tinik. Hindi ako mag-antipara, hindi ko makita.
Maswerte kung matutusok lang kayo, yung minsan kasi may naiiwan eh. Yun na masakit, nakirot-kirot.
Hindi matanggal.
So ayun guys, balikan ko kayo doon mamaya sa ipapakita namin yung magiging resulta nito.
Oo. Tapos doon sa kabila din.
Oo guys, pati pa yung iba natin na mga natriman, kung ano itsura niya pag naano siya, triman.
Tinatapos.
So ayun guys, ito na yung tinriman natin kanina. Ayan no, kung mapapansin nyo guys, meron na siyang ano. Ayun no, ito na yung pagkakatrim sa kanya. Kalbo na siya. Wala nang mga sobra-sobrang mga sanga dyan na mahaba, hindi na siya mukhang wild. Ayan no. Ito guys, pagka ganito yung itsura ng bougainvillea niya pagkatapos mag-trim, mas lalo tong kakapal, mas lalong gaganda to guys. Ayan no. Ayan, ito na yung ano niya, itsura niya pagkatapos ng trim, ng trimming sa kanya. Ayan. So ito yung isa guys, na tinitrim din ni mama. Ayan, sabog din siya. Ayan yung itsura niya guys, ang daming sanga. Ayan.
So dito guys, iba-iba rin to na ano, grafted guys ah. Iba-iba rin to na dugtong, iba-ibang kulay, iba-ibang variety. Ayan oh. Ang ganda pa ng puno nito. Ayan siya guys, ang dami niyang sanga na mahaba. So dapat talaga matriman na siya. Pag nagsanga, pagka may tumutubo na kasi sanga dito, ito tulad dito guys oh. May bago nang palabas sa sanga tapos may kasama na siyang bulaklak. Ayan yung magiging itsura niya guys pagka natriman. Meron tayo dito guys, ito. Meron na tayo dito mga natriman na, ayan.
Ito pa.
Ito guys, tingnan nyo yung pinutol dito, ayan no. Yung sa baba niya, nagkakaroon na ng sanga. May mga bulaklak na din.
Ito, tingnan mo, pakita mo, be.
Ayan. Ito pa. Orange, ano to? Orange Moonlight. Tapos, ito guys, oh, Manila Gold. Tapos yung katabi niya dito is salmon. Salmon ba to?
Ang ganda na.
Ang ganda na guys sa salmon, ayan no.
Patingin mo hanggang baba. Hanggang sa puno, para makita nila anong puno niya.
Oo. Ah, ito palang salmon pala na to guys, is grafted pala to.
Anong puno?
Ayan oh. Ayan yung puno niya guys. Ayan.
Dandahan eh. Ito, katulad dito, may pakita ako dito.
So ayan guys, may papakita daw si mama. Saan na? Ayan oh. Marami tayo dito guys. Mga hindi pa totally naayos ng mga bougainvillea. So ayan guys, tara ituloy natin yung vlog natin. Ayan. So yun guys, meron tayo example dito. Ito yung gustong ipakita kanina ni mama. Kasi guys, sabi kasi ni mama guys, dapat ganito pa lang sila kaliliit is tinitriman na. Huwag na natin sila paabutin dun sa makakapal na nagwa-wild na yung mga dahon.
Oo, para.
Kasi guys, bukod sa ano kasi guys, kaya lang naman kasi namin pinapahaba yun kasi ginagamit namin siya pang punla. So sa inyo guys, kung hindi naman kayo nagpupunla lagi, kung hindi naman nyo kailangan yung mga sanga-sanga na to guys, ayan, dapat ganito pa lang kaliliit is tinitriman nyo na.
Oh, kita mo to, oh.
Para bata pa lang sila guys is marami na silang sanga, tapos marami na silang bulaklak.
Ganyan.
Ayan o. Yung mga ganito pa lang kalalaki guys, dapat tinitriman na.
Ganyan, tsara.
Meron na ipapakita dun sa inyo guys mamaya na ano, maliliit pa lang siya is natitriman siya, naalagaan siya sa trim.
Pakita mo, be.
Ngayon ang dami niya ng bulaklak. Dikit-dikit yung bulaklak niya, tapos ang dami niyang bagong patubong sanga. So ayan. Ito guys, tatapusin natin ito trim mamaya. So ayan o. Ganyan dapat yung magiging itsura niya guys. So yun, meron tayong ano dito. Ito yung gusto ko ipakita kanina. Ayan o. Na maliliit pa lang is naalagaan na sila sa trim. Ayan o, may mga bulaklak na guys. Hindi tulad ng nag-wild is layo-layo yung bulaklak. Ito guys, pag naalagaan niyo sa trim, syempre maraming sanga tas dikit-dikit yung bulaklak niya. Ayan o. Ayan. Mas dikit-dikit yung bulaklak nila compared dun sa nagwa-wild na umahaba. Ayan guys oh.
Kung mapapansin nyo, ang daming patubo sa kanya, oh, na bagong bulaklak. Ayan, oh. At saka ito guys, alagang-alaga yung sa trim. Ayan, pansin nyo naman, oh. Hanggang baba to guys. Ayan, oh. Ang ganda ng red breeze, oh. Ayan. Ito yung itsura niya guys. Yung sa ganito, pagka ganito na siya kakapal, tapos ganito na siya kaliit, pag kami nakikita kayong mga bagong patubo bulaklak, ayan, pwede muna kayo huminto sa pagtitrim guys. Yan, yung mga ganito. Kasi sayang naman din, di ba? Ang habol naman natin dyan, karamihan sa atin is bulaklak talaga. So kung ganito na nakikita natin na maraming bulaklak, pwede muna tayo maghinto sa pagtitrim sa kanya. Para at least ma-enjoy naman natin. Kasi once na pinutol mo kasi to guys, eto, pinutol mo yan. Siyempre sayang yung bulaklak na lumalabas pa sa kanya. Pero sa inyo, kung gusto niyo na, ano, yung iba kasi guys, pinuputol pa yung ganito kasi nga daw yung kuwari, itong red, ano natin, itong red apple is wala pang bulaklak. Gusto niya sabay-sabay mamulaklak. Puputulin to. Para at least, pag nagkasanga to, nagkasanga din tong red apple, isabay sila mamumulaklak. Yung iba guys, ganun ang ginagawa. Kanya-kanyang paraan or technique din kasi yun guys. Ayan, no. Ayan, ang ganda ngayon dito. So yun guys, may ni-entertain si mama na buyer dun. Ayan. Ayan, oh. Ito rin guys. Dito, isang beses or dalawang beses lang to na triman. So napabayaan na naman ulit ni mama. Tingnan niyo yung bulaklak niya guys. Medyo layo-layo. Ayan, oh. Tapos nag-uumpisa na naman siya ulit mag-wild. Dapat tuloy-tuloy din ang pagtitrim natin kung gusto niyo na dikit-dikit, tabi-tabi yung mga bulaklak niya. Ayan. Ayan guys, oh. Ang dami niyang patubong bago guys, oh. Ayan, oh. So kami, kailangan kasi namin ng pamunla. So pinapahaba muna namin at least. Para at least meron naman tayong naibebentang mga tigwa 150. Kasi guys, halos wala na kasi kami natirang tigwa 150. So kailangan namin ulit mag-produce. Ayan. So ayun guys, sana nagustuhan nyo yung video natin na to. Then kita-kits tayo ulit sa susunod. Abangan nyo yung video ko guys kung paano tayo magpunla ng ICU. Kita-kits tayo ulit sa susunod. Peace!